Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez.
Ah, meron kang nabanggit kanina na nag-deliver ka ng pe- pera doon sa nag-deliver kayo ng pera doon sa Aguado or Aguada, Malacanang.
Aguado, Aguado, Your Honor.
Aguado. When you say Aguado, kalsada ito sa Malacanang?
Yes, Your Honor.
Sinong dinalhan nyo ng pera doon sa Malacanang?
Allegedly, bahay din ni ah, Speaker, Your Honor.
Bahay ni Speaker sa Aguado, Malacanang.
Yes, Your Honor.
So pupu- papunta ito kay Speaker.
Yes, Your Honor.
Mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat.
Presented before this meeting, and he is sitting on your right side. His name is Mister Orly
Tesa, Guteza.
Guteza. And uh, he is armed by, he was armed by a sworn uh, statement which, which he read before us, uh, subject of some interpellations as you might have heard. In his uh, affidavit, I think in the last paragraph of his affidavit, he was sort of asking also that he be uh, considered under the uh, witness protection program, uh, considering the uh, seriousness of his allegations and the persons so named in his um, sworn uh, statement.
Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat.
Yes, Madam Speaker, this house is on fire. At ang masakit na katotohanan, tayo mismo ang nagsindi ng apoy na ito. Noong mga nakaraang groso, Kongreso, may mga apoy na. Ngunit sa nineteenth Congress, sadyang pinasiklab ang dambuhalang sunog at ngayon, naglalagablab na rin ang galit ng sambayanan.
Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon.
Good morning, Mister President. Sir, you mentioned in the latter part of your speech na tapos na ang maliligayang araw nyo, hahabulin namin kayo. The nation's question is, why is former Congressman Zaldy Co's passport not yet canceled? And what is the government doing to actually either convince him or force him to return to the Philippines?
I think the, that's best directed at the lawyer because it's a legal answer. And the legal answer is because hindi pa nasampahan ng kaso, therefore the request for the, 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 the uh, cancellation of his passport cannot be uh, cannot yet be made.
However, when that time comes, we will immediately cancel his passport. It's a, it's a, uh, you, you. I'm not a lawyer, so I cannot, maybe I can, I'm not the best person to explain it. But that's the procedure. Uh, hindi mo maka, you have to give grounds for the cancellation of the passport. And those grounds will be based on, uh, will be based on the, uh, uh, cases that will be filed against him.
Sir, just a follow-up question on that point. Sir, how convinced are you that Zaldy Co is the most vic- uh, is the most guilty in this case, or are you somehow amenable to extending an option for him to become a state witness?
I'm sorry, extending?
Uh, an option for him to become a state witness.
Uh, that option is always there, except for them who are the most guilty. Uh,
Do you think he is?
<laughs> I don't want. And then yung pag sinabi ko, sasagutin kita, sasabihin nyo, prejudge. Let the courts do their work. Let the judges do their work.
Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Again, I informed the speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman. Bago namin ginawa o tinapos ni Senator Chiz Escudero during the BICAM. Sinabi pa ni Sec Mina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo. The following day, sinabi ni Sec Mina, approve na si Presidente B B M sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang one hundred billion insertion. Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tecsay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacanang. Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park.
Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries ay ilalabas ko po together with this video. After po ng approval ng budget sa General Appropriations Act of twenty twenty-five, nagtanong po ako sa D P W H kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President o ang S O P na bigayan. Ang sinagot sa akin ay twenty-five percent. Ang ibig sabihin nito, twenty-five percent ng hundred billion ang S O P na kailangan ibigay kay B B M mismo. In total, twenty-five billion ang napunta kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni B B M nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba? Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang hundred billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan.